Ayan, may customer tayo. Biglang nawala yung aircon. Lamig ng aircon. Toyota Vios Dual VVTi 2017. Yan. Na-testing natin yung wiring. May positive naman. Yung relay goods naman. Yan. Dinirect natin ng positive. Yan, binunot natin yung original na socket ng magnetic. Nilagyan natin ng positive papuntang baterya. Ayaw talaga gumana. Kaya nga na-desisyon natin, tanggalin natin yung hub pulley, compressor pulley at saka magnetic. Yan, tinatanggalan natin. Yan mga ka-idol, tinatanggal. Yan. Tapos gamitan natin ng puller yan para siguradong hindi masisira yung ating compressor, yung yung liig, yung kabitan ng lock. Kasi karamihan yan napuputol yan, napupunggal. Yan, bago natin umpisahan mga ka-idol, ay tayo mag-intro muna sa ating videos. Intro muna tayo.
Habang pinapanood ko yung sarili ko, napaisip at sinabi ko na layo ko na pala sa dating ako.
Ayan, nabaklas na natin yung compressor pulley. Yan, goods pa naman. Yung magnetic hub pulley, yan, okay naman. Yung magnetic niya, check natin. Yan na po, nakalaglag na yung kanyang magnetic. Yan o. Yan. Titingnan natin yan. I-direct natin yan for sure ball ng direct positive yung kanyang magnetic. Yan, titingnan natin. Tingin natin maganda, pero mas the best pa talaga i-testing natin sa direct positive sa baterya. Pressure bolt tayo. Kasi pag tiningnan mo siya, maganda pa siya. Yan o, tsaka wala tama yung kanyang hub pulley. Yun, yung compressor, yung liig niyang compressor, walang tama. Yan, wala tama. Kaya yan, titingnan natin. Ayan mga ka-idol, testing natin yung magnetic. Ayan, compressor magnetic, tingnan natin yan. Yung may direct positive, yung doon sa may socket, yung isa sa ground. Yan, titingnan natin. Yan o. Tingnan natin mga ka-idol, para makita natin na hindi siya dumidikit. Yan. O, tingnan mo idol. Nakarikta na yan, dapat kakapit yan, didikit niya, magmamagnet niyan. Pero wala, hindi siya nagmamagnet niyan. Testingin natin yung bagong binili natin. Yan mga ka-idol, yan. Yung socket na yan, yung positive, yung may bilog na yan, yun ang ground. Yung kabila, ground. Yan. Yung positive yung socket ha, tandaan yung socket positive. Yung bilog ground. Yan, ilipat natin. Yan. Dito lang yun. Tapos irekta natin. Tapos kukuha tayo ng tools pandikit para malaman natin kung good siya. Yun, kakapit. Isa pa, oop, tingnan mo, ganun siya pag goods, kumakapit. Yun, may videos din ako paano kung grounded yan. May videos ako, previous videos marami. Yan, titingnan natin itong kanyang luma. Yun, Saksakan natin ng direct positive sa socket. Mga idol, yung socket ang positive. Yung kabila, yung ano, may wala talaga, ay kumapit talaga oh. Ibig sabihin putol na sa loob yun kasi ayun na gumana. Yan, okay.
Ibang klase talaga.
Yan, testing.
Yeah.
Kalso. Start, Bray. Kalso. <coughs> Testing na. Start. Aircon. Yun oh. Okay na. Okay na. Okay na yan. Patay mo na, Bray. Okay na yan.
Bye-bye.